Magandang araw, Malacañang Press Corps. Mga bagong Pilipinong bayani, pinarangalan ni Pangulong Marcos Junior Bilang pagkilala sa kadakilaan ng ating mga kababayang O F W, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Bagong Bayani Awards twenty twenty-five ngayong araw sa Malacañang. Dalawamput pitong makabagong bayani ang binigyang parangal ng Pangulo para sa kanilang natatanging kontribusyon sa pagtataas ng dignidad at pagpapakita ng kabutihang loob at kakayahan ng Pilipino sa anumang panig ng mundo. Hinirang ng Pangulo ang sakripisyo ng ating mga kababayang O F W na di alintana na mawalay sa mga mahal sa buhay, maitaguyod lamang ang kanilang pamilya at gampanan ang tungkulin. Sa kanyang talumpati, tiniyak ni Pangulong Marcos Junior na buo ang suporta ng pamahalaan sa lahat ng O F W. Ito'y sa pamamagitan ng mabilis at wastong aksyon ng Department of Migrant Workers at O W A at kanilang mga programa. Makakaasa ang ating mga kababayan sa ibang bansa na gagawin pang mas maayos ang mga proseso at serbisyo para sa kanilang ikagiginhawa, hindi lamang sa pag-alis kundi lahat ng aspeto ng kanilang paglalakbay. Kabilang dito ang digitalization ng serbisyo gaya ng O F W Travel Pass sa eGov, uh, P H app at Online Employment Contract Verification System. Nariyan din ang humig-, humigit kumulang three hundred thousand electronic cards mula sa O W A para sa mas madaling access ng Filipino migrant workers sa government services and benefits at ang Action Fund na naglalayong makatulong sa mga legal, medical at pinansyal na pangangailangan ng mga O F W. Ilan lamang dito sa maraming programa ng administrasyon ni Pangulong Marcos Junior para sa ating mga bagong bayani. Ang mga hakbang na ito ay patunay na dedikasyon ng pamahalaan upang gabayan at pasalamatan ang ating mga huwarang O F W. Muli, maraming salamat po at mabuhay kayo, aming mga bagong bayani.